Naranasan niyo na ba to? Yung kailangan ka lang niya pero hindi ka talaga niya mahal. Alam mo yung pakiramdam na kailangan ka lang niya sa tuwing may problema siya. Kailangan ka lang niya sa mga panahong wala siyang malapitan at ikaw lang yung nandyan. Kailangan ka lang niya kasi ikaw yung pilit na umuunawa at walang ibang umiintindi sa kanya. Kailangan ka lang niya kasi napapasaya mo siya sa bawat araw na malungkot siya. Alam mo yung tipong ginagawa mo yung mga bagay na mahirap para lamang sa kanya, pero hindi niya kayang gawin para sa'yo. At ang pinaka nakakadurog at masakit pa rito, hanggang kailangan ka lang niya at hindi ka talaga niya kayang mahalin. Na yung mga bagay o oras na kinakailangan ka niya ay kaya pala niyang gawin sa iba pero hindi niya kayang gawin sa'yo. Kinakaya niyang gawin para sa taong mahal niya na kahit mahirapan man siya ay gagawin niya kasi mahal niya yung tao kagaya ng ginagawa mo. Ang problema nga lang, hindi niya maibalik kasi ikaw lang yung kailangan pero hindi ikaw yung mahal. Tama ka sa naiisip mo na minsan ang unfair ng buhay kung bakit tayong kinakailangan lang ay hindi matumbasan ng pagmamahal na ginagawa mo naman lahat-lahat pero hindi pa rin sapat para mahalin ka niya. Pero kung isa ka sa mga taong katulad kong kinakailangan lang pero hindi ang mahal, gusto ko lang sabihin sa iyong kamahal-mahal ka at hindi ka basta kailangan lang. Tandaan mo yan. God bless. Napanood nyo ba ito mga boss? Yung kay Rigor at Marites sa Batang Quiapo. Diba? Nasa huli talaga ang pagsisisi. Minsan kasi natitake for granted ang isang tao kasi akala nila isang sorry lang, okay na uli lahat. Okay na ulit lahat. Isang sorry lang, balik na kayo sa dati.
Patawarin mo ako, Marites.
Which is mali. Hindi talaga basta ganun iyon. Kasi kung ganun lang kadali ang lahat, na kahit maraming beses pang magloko ang isang tao o paulit-ulit na magloko, lalo na sa mga kalalakihan, ay madali lang magiging maayos. Maaayos pa rin ang lahat. Pero hindi eh. Iba ang trauma ng cheating, lalo na kapag katulad ng sitwasyon ni Rigor at ni Marites.
Bukod sa hindi madaling kalimutan, habang buhay din magtatanong yung niloko tungkol sa halaga nila, kung bakit sila niloko, at kung makalimutan man, maiiwan pa rin sa puso ang marka ng sugat ng panloloko. Kaya mga boss, kung ayaw ninyong matulad kay Rigor, mag-isip-isip ka na. Hindi lang isang beses, kundi maraming beses at paulit-ulit bago ka magdesisyong magloko. Dahil isang pagkakamali mo lang, malaking bahagi ng buhay ang pwedeng maapektuhan. Hindi lang sa iyong sarili, bagkus sa mga taong minamahal mo o mga taong nakapaligid sa iyo. Tandaan mo yan. God bless.
Kung mali man na minahal kita, ikaw yung paborito kong pagkakamali.
Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis.
Hi ex. Gusto ko lang magpasalamat sa iyo kasi ang dami ko natutuhan sa naging relasyon nating dalawa. Salamat sa pain dahil naging matatag ako. Sa hindi pagtrato ng tama dahil doon ko mas minahal yung sarili ko at halaga ko. Dati kasi hindi ko maintindihan yung sinasabi nilang mahalin ang sarili bago ang ibang tao. Pero dahil sa'yo, naunawaan ko ito. Kaya gusto ko lang malaman mong hindi ko pinagsisisihang minahal kita. Hindi man naging maganda yung ending ng relasyon natin, alam natin pareho kung gaano kita minahal ng totoo at sobra. Ingat ka palagi ha. At kung mamiss mo man ako balang araw, mag-backread ka sana sa mga conversation natin dati para malaman mo kung paano kita kinulit at ipinaglaban bago mo ako tuluyang sinukuan. Tandaan mo yan. God bless. Oops, wait lang. May itatanong lang ako sa'yo bago ka mag-scroll. Hindi sa pinag-o-overthink kita, pero baka totoo ito. Paano kung yung mahal mo ay hindi pala ganun ka-loyal sa'yo? Paano kung hindi siya bumibitaw kasi napapakinabangan ka pa? Paano kung wala pala siyang choice kaya ikaw pa rin ang pinipili niya? Paano kung may bagong dumating sa buhay niya? Bagong tao na higit sa'yo? Talentado, may itsura at angat sa buhay na mayroon ka. Tingin mo pipiliin ka pa rin ba niya? Kasi alam mo, nasusukat ang katapatan ng isang tao kapag inihain mo na lahat sa harapan niya ang napakaraming pagpipilian na pwede niyang piliin. Kaya uulitin ko, pipiliin ka pa rin ba niya kung mas maraming better option ang nakahain sa harapan niya?
Ikaw ang makakasagot niyan. Nagtatanong lang ako, pero nakaka-overthink malala, di ba? Tandaan mo yan. God bless. Pwede po magpa-advise. Almost six years kami magjowa po. Naghiwalay na po kami. Ayaw na niya kasi tanggapin lahat ng sorry ko. Ayaw niya na magpatawad sa akin kahit pumunta pa ako sa bahay nila. Wala na talaga. Mahirap tanggapin na wala na kami. Alam mo boss, naiintindihan kita. Pero sa aking pananaw, napagod na siya. Nagsawa at natauhan. Mahirap yung pinagdadaanan mo lalo na sobrang tagal ninyo. Pero ganun yung mga babae, boss. Magtitiis muna iyan. Mamahalin ka muna nila. Ibibigay nila lahat-lahat para lang maiparamdam nilang mahal ka nila. Pero once na hinayaan mo't binaliwala, kumakapit pa iyan hanggang sa maubos na siya. At ganun yung nangyari sa inyo. Napakahirap kapag babae na ang sumuko. Kasi once na sumuko iyan, hindi mo na maibabalik pa sa buhay mo. Pero subukan mo ulit. At kung wala na talagang chance, tanggapin mong wala na siya sa buhay mo. Kasi ikaw rin ang mahihirapan at masasaktan kung patuloy mong hinahabol at kinakapitan ang taong lumayo na at binitawan ka na. Tandaan mo yan. God bless.